Ang father ko po, na-diagnose ng stage 3 cancer. Sa ngayon nasa 600,000 plus na kami.
Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga repatids! So nagugutom na naman ako kaya naghanap na naman ako ng makakasama ko sa restaurant. Siyempre naman napakahirap mag-isa. Uy, alam ng lahat yan. Alam mo yan nung nanonood. Pero hindi. So kakapost ko lang sa social media ko at naghanap ako. At mayroon na kaming napili. So nandito kami ngayon sa St. Luke's dito sa E. Rodriguez sa Quezon City. Kasi nandito siya ngayon dahil meron siyang binabantayan. So let's go, kilalanin na natin siya at ayain na natin siya. At balita ko din ay meron siyang mabigat na pinagdadaanan sa buhay. So alamin natin yon. So let's go na mga repatids. Pero by the way, kung hindi ka pa nakasubscribe, naka-follow, mag-follow ka na kasi ano pang hinihintay mo? End of the world. Uy, pero yon, mag-follow ka na para makasama ka sa aming next na paglalakbay. Malay mo, ikaw na nanonood ka ang next naming makakasama at susunduin. So let's go na mga repatids. Tara! So nandito na tayo sa lab, sa elevator kasi pupunta tayo sa lobby, doon natin siya imi-meet. Tara, let's go. Alam mo, tataba yung mga makakasama natin dito kasi lagi ko na lang sila sasama pag nagugutom ako. Paramdam mo na, magkaharap na tayo ngayon. Sobrang saya na. What's up? So, andito na ngayon tayo guys sa hospital. Dahil na hospital siya. Hindi siya. So, dadalawin natin yung father.
Father ko po.
Dito siya ngayon, dito siya. Dapat house tour to eh. Pero mukhang matagal na kayo dito.
One week. Ay, 1 week. 1 month po. 1 month.
Nasa St. Luke's sila.
Kami po. House tour?
House tour.
Opo, actually, undergo siya ng operation plus may tatlo pong tubo dyan. May tatlong tubo na nakakonect. Ay. Ito po yung isang tubo, dalawa po dito. So, bali, isa na lang po yung na ano. Bali, iuwi pa rin po namin to hanggang may lumalabas po na liquid sa kanya, hindi po siya tatanggalin.
Sige, Toy. Nako, sorry, Toy. Kaya ko ganun pasakit na daming nakalagay sa ano.
Sobra pong nahihirapan na siya.
Ay hindi, 12. So may 1 month and 3 days po ata kami, mga gano'n po.
Huwag mo isipin yan tayo. Isipin mo, gumaling ka. Oo, yung pera, tatrabahuan. Pero yung ano, yung paggaling mo tay, kailangan mong ano, sila oh, kailangan mo maging malakas tay, no? Alam kong alam natin mahirap talaga pero kailangan mo magpa-strong tayo. Si Lord ang gagawa ng paraan.
Amen.
Oo, para malagpasan natin tong pagsubok na. So ayun na nga guys at mga karepatids, mga kalakbayers at kung sino man kayo dyan. So ngayon papunta na kami sa restaurant. So para makapag-unwind naman si Ate Rose. Ate Rose, hi ka naman sa ating mga sa vlog.
Hi po, hello.
So hi vlog. So yun, Ate Rose, kamusta ka ngayon? Anong nararamdaman mo ngayon?
Masaya po ako na malungkot. Masaya kasi na-meet ko po kayo in person. <chuckles> Super.
Hindi naman ako nananampal. <laughs> Yung personal.
Oo nga po.
Yung impression sa akin ng iba, nananampal daw ako. Grabe naman kayo. Uy!
Yun kasi napapanood. Malungkot kasi, dun nga po sa family matters namin dahil nga nasa hospital po yung father ko po.
Ano naman ngayon ang pinagkakaabalahan mo aside sa, ano yung mga pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ngayon po ay bukod dun sa father ko, lakad po ng mga papers po talaga, yun po yung focus ko kasi para po mapabilis po sana yung paglabas namin sa hospital.
Yung work mo, may work ka ba ngayon?
Sa work po wala po, online seller po ako.
Online seller na.
Opo.
Makabili nga dyan sa, ano mo, sa online shop.
Po.
Ayan. Dito kami sa Felkis. Tara na dito, Ate Rose.
Hello po.
Ayan. So dahil siya ay pizza lover at pasta lover, namin napili sa Shakey's. Are you ready?
Yes po.
Mukhang gutom na tayo eh. Tayo, tayo. Let's go, let's go. So yun, Ate Rose, kamusta? Kamusta naman yung lunch natin? Nag-enjoy ka ba?
Okey po, nag-enjoy naman po ako.
Ay, di pala lunch.
Yes.
Ano na to? Merienda na to. Kamusta naman?
Okey naman po.
Nag-enjoy ka
Yes po, nag-enjoy. Masaya, masaya with you kasi na-meet ko po kayo in person tapos plus favorite ko rin po yung kinain.
Wow! So, nakapag-unwind ka naman ba? Pansamantala'y nakalimutan mo yung mga trabaho, yung mga bigat na pinagdadaanan mo sa life?
Nakalimutan pansamantala.
Thank God, kahit papaano yung nakapag-unwind ka with us. So, kamusta ka naman personally, Ate Rose?
Personally, sobrang hirap, mabigat po yung pinagdadaanan namin, ako tsaka ng pamilya ko po dahil dun sa Kondisyon po ng father ko po.
Ate Rose, ano ba yung bigat na pinagdadaanan mo ngayon?
Ang father ko po, na-diagnose ng stage 3 cancer. So, hindi po biro. Hindi po biro sa amin talaga. Sa age po ng tatay ko, 71, hindi po biro yung ganong sitwasyon. Sobrang bigat, hindi ko explain.
So, I'm so sorry na talagang I know and ramdam ko yung bigat na pinagdadaanan mo ngayon. At alam ko hindi madali na makita yung parents mo sa ganong sitwasyon. Pero Ate Rose, saan ka kumukuha ng lakas ng loob para harapin yung problema na pinagdadaanan mo?
Unang-una kay Lord, dasal na makaya namin ng pamilya ko, lalo na sa mother ko, kasi may edad na rin po. Tapos pangalawa, sa mga anak ko.
I'm so sorry na ganyang kabigat yung pinagdadaanan mo. Ito ba yung sabihin ng parents mo dito sa hospital? Magkano ba inabot yung bill na kailangan niyong bayaran ngayon para...
Sa ngayon nasa 600,000 plus na kami. Tapos hindi ko alam kung saan namin hahagilapin kasi ubos na ubos na talaga kami. Hindi rin naman po kami ganun kayaman na pamilya. Talagang sinubok lang talaga kami ng panahon. Tas nasa maganda rin po kasi siya hospital na itakbo.
So ano ba yung sakit ni tatay as cancer? Saan cancer?
Sa small intestine, nagkaroon siya ng duodenal mass doon. So, nasa pagitan siya ng small intestine, pancreas at saka ng stomach. So, nasa gitna po talaga siya.
Pero sabi mo na naging successful naman yung operation.
So,
Ngayon, ang kailangan na lang is kailangan mabayaran yung 600,000 plus. At tumatakbo pa ngayon yun guys, tumatakbo pa yung bill. Kaya sabi nga ni Ate Rose kanina is kailangan na sa mas lalong madaling panahon mabayaran para makalabas.
Makalabas kasi almost one month na po kami. Tapos, ang ano po ng doktor is sana makalabas kami kasi magki-chemotherapy pa po yung papa ko.
So, ayun Ate Rose, kung ako yung nasa sitwasyon mo, hindi ko alam. Pero Ate Rose, lagi mong tatandaan na walang problema na dumarating sa buhay natin na hindi natin kayang solusyonan. Akala lang natin hindi natin kaya. Pero Ate Rose, naniniwala ako, makakaya at makakaya niyo ng pamilya niyo yung pagsubok na pinagdadaanan niyo. Natutuwa ka kay Ate Rose kasi kahit pa paano, alam mo yung sobrang bigat pala ng pinagdadaanan mo pero nagagawa mo pang tumawa, nagagawa mo pang ngumiti. Sobrang hanga ako sa'yo at sobrang saludo.
Tibayan mo pa yung loob mo, lagi ka lang magdasal, Ate Rose. So, Ate Rose, sa mga nanonood sa atin ngayon, baka may mga mabubuting puso dyan na nanonood sa atin ngayon na willing tumulong. So, paano ba natin ikaw matutulungan?
Humihingi po ako ng tulong para po sa father ko na sana po matulungan kami para sa hospital bill. Kasi medyo malaki na rin po yung bill namin dito sa hospital. Plus mag-undergo pa po kasi siya ng chemotherapy. Another gastos pa rin po sa gamutan. Sana po matulungan niyo po kami.
So, mga Repatids at mga kalakbayers, so nawa po kung sino man po ang may mga willing tumulong dyan, andyan po yung, ilalagay po namin yung mga details kung paano po natin matutulungan si Ate Rose at ang kanyang tatay. Nawa po ay matulungan natin sila sa anumang paraan ng pagtulong, guys. Gamot, financially, medical. Guys, napakalaking tulong po niyo. Kailangan po ni Ate Rose ang tulong natin. Ate Rose, naniniwala ako, malalagpasan mo yung pagsubok na yan. God bless and always pray and stay positive lang sa buhay. Ano man ang dumating, kayang-kaya lang. At huwag makakalimutan mamuti. So, sa advice, ano bang gusto mo sabihin sa mga kagaya mo na dumadanas din ng ganyang problem sa mga nanonood sa atin?
Pagsubok lang to na sa buhay natin, tatagan natin at huwag tayong mapagod magdasal. Si Lord lang makakatulong sa atin.
Palakpakan natin si Ate Rose. Ate Rose, ikaw, sorry to ask this, I know na marami na pero aside from that, meron ka pa bang pangarap sa life mo? Ano pa ba yung gusto mong lakbayin ng buhay mo?
Pangarap ko, sobra. Sana mapatapos ko ng pag-aaral yung mga anak ko. Yun lang kasi yung tanging maipapamana ko sa mga anak ko. Mabigyan ko rin po sana ng paunti-unti na magandang buhay yung parents ko. Kasi matatanda na rin po sila eh. Yun lang naman po, napakasimple lang po.
Palakpakan natin si Ate Rose. Naniniwala ko mangyayari at mangyayari yan, Ate Rose. Maraming maraming salamat, Ate Rose, sa pagbabahagi ng story mo dito sa Pangarap na Lakbay. So, Ate Rose, bilang pasasalamat din sa pagsama mo sa aming vlog at kahit konting tulong na din, nawa malaking makatulong to sa pangsamantalang gastusin dito ng parents mo sa hospital. Buhatin dyan ang Pangarap na Lakbay. So, maraming maraming salamat, Ate Rose. God bless and Kaya yan. Okay, 5, 5, 5. Okay.
Kuya.
So ayun mga kalakbayers, tulungan po natin si Ate Rose na mas madugtungan pa ng buhay ang kanyang tatay. So ayun mga kalakbayers, maraming maraming salamat. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and follow dito sa Pangarap na Lakbay. Malay mo, ikaw na ang susunod naming makasama dito sa Pangarap na Lakbay. Muli ako si Kuya Chichi at maraming salamat sa panonood dito sa Pangarap na Lakbay. Hanggang sa muli!
Taal.